Yo, what's up guys? Uh, this is Edmond Chavez. Uh, ngayon ang oras ngayon is mag five thirty na. Ay, five thirty na ngayon ng hapon. So, andito ko ngayon sa Taguig. Taguig na Sunshine Mall. Papunta ko ng Sunshine Mall kasi pagising ko kayo ng umaga, kati ng katawan ko. Ako naliligo naman ako. Palagi naman ako naliligo. <laughs> Then chinek ko yung kamay ko. Kamay ko yung kan. Nagka bumalik pala yung allergy ko. Yung allergy ko. Nung dati kasi nagka na-allergy na ako dati. Yung, yung kating nasa loob ng balat. Like sa loob ng kamay, ganun. So, chinek ko kanina, kanina sa bahay kung may cetirizine ba. Kasi yung gamot sa kati-kati, cetirizine, wala naman. So, ngayon, kahit gabi na, pupunta ko dito sa Sunshine Mall para makabili ng gamot. Kasi, iba kasi yung, one mga ka-hotdog, yung, ano tawag nito, yung allergy. Kasi di ka patatulugin kung kwan, kung di ka iinom ng gamot. Oh, ito kamay ko, sa paa, makati siya, makati. Then, sana may gamot. Dito nakapasok na ako. Ang guys, ano. Ano ko sa loob. Ayan.
Sa inyo po?
Cetirizine po.
Ilan?
Magkano?
Four.
Four, uh, bali fifty na lang.
Pabili Sintrom, anim, kano anim?
Advance four, silver.
Silver.
Mama, yung cetirizine din na yung mumurahin.
Opo, generic. Four pesos.
Ayun yung mumurahin. Yung mamahalin, magkano yun?
thirty-one seventy-five.
Magkano?
thirty-one seventy-five.
Ay, dato. Generic na lang. Mahal pala. <laughs> Iubos mo na lang yan.
Tapos ano?
Anim po?
Ah.
seventy.
Mahal pala.
Ha?
seventy-six.
Yung branded, thirty.
Lahat na lang to?
Yes po. Ang pag-inom niyan, ma'am, one, once a day lang.
Once a day.
Akala ko every five hours pag-inom ito. Once a day lang pala. Gagi ang mahal, boy. thirty-one, thirty-one pesos yung branded. Anak ng tinapa. Ang mahal.
Bilang kita ng ano. Laksan.
Hindi ko talaga ginusto ito ba, pero ganun talaga. Yung ginagawa ko na lang, ah, hindi ako kumakain ng manok tsaka itlog, baka lumala, patay tayo. Skin allergy. Skin allergy. Tagal naman. Yun. Um, thank you. So ito, nabili ko.
Ayun, chicken na lang.
Ito yung binili ko, mga worth one hundred pesos. Ilang pieces ba siya? Kasi four pesos yung isa. Dalawa, two, four, six, eight, ten. ten, twenty-two.
Yes.
Mga twenty-two ka. Then, pauwi na rin ako. Thank you for watching. Yun lang. Update lang sa inyo mga hotdog. <laughs> Bye-bye, bye-bye. Sa mga hindi pa po nag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. Pauwi na rin ako kasi madilim na rin. Bye-bye and God bless.